One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo, napaka-fresh at overload ng beauty natin today. Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. Di ba? Ang bongga. So, yon. So, syempre, gusto ko munang magbumati sa inyo ng Happy Sunday ng bonggang-bongga. God bless everybody. Syempre, napaka-bless natin sa suporta na binibigay ninyo lagi dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat. Kay John Hervey, maraming maraming salamat, mahal, sa pagmamahal at suporta. And then, of course, kay Christine Ann Perez. So, si John Hervey talaga naman, my gosh, hindi siya mawawala dito sa puso ko. Araw-araw, lagi-lagi. O, di ba? Siyempre, tender juicy hotdog, kaya mo ba to? <laughs> Di ba? At eto nga, syempre, shout out din sa mga tumututok talaga na talagang inaabangan ang Mama Sam Vlog. Maraming salamat kung sino ka man, di ba? At saka, syempre, may nagpapa-shoutout din sa atin. Sabi ganun, Mama Sam, shoutout mo naman ako. Eto, si Relly Kisora Agi. Maraming maraming salamat. So, ingat ka lagi. Sana lagi kang okay dyan sa Dubai. Alam ko nasa Dubai siya. So, yon. So, maraming salamat sa suporta mo sa akin. So, yon. At eto nga, syempre marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa una natin chika, bagong Miss Canada Universe. Mama Sam, anong masasabi mo? Tingin mo may laban ba siya sa Miss Universe? Well, masasabi ko may laban naman ang bagong pambato ng Canada sa Miss Universe dahil nakikita naman natin na talaga namang maganda siya. At nakikita natin na talaga naman doon sa performance niya na ipinakita sa Miss Canada Universe ay talaga namang kumabog siya ng bonggang-bongga. Sexy na, panalo pa. O, di ba? So, congratulations kay Miss Universe Canada. At excited ako sa ipapakita niyang eksena sa entablado ng Miss Universe. And then, tignan natin kung saan nga ba makakarating ang Miss Canada ngayon taon na to sa Miss Universe. Siya ba ay may El Tocuyo or makakapasok sa Miss Universe finally? So, yan ang abangan natin kay Miss Canada. Minsan na tayo Ginulat ng Canada na hindi natin ine-expect na bigla na lang silang makakapasok sa eksena, di ba? Last two thousand fifteen pa nang manalo ang Canada sa Miss Universe. So, after nan, after that, hindi pa siya nasusundan. So, kaya abangan natin kung ito ba si Miss Universe Canada ay kakabog ng bonggang-bongga ngayon taon na to. Malay mo, di ba? Siya bigla ang tinanghal na bagong Miss Universe. Imposible ba to? So, hindi naman imposible. Pwedeng mangyari, but depende sa paghahanda na gagawin niya. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Man of the World Indonesia. Laging unplaced dito sa pageant ng Man of the World. twenty twenty-two, unplaced sila. twenty twenty-three, unplaced sila. twenty twenty-four, unplaced sila. Saka yung mga nakaraan nilang laban, unplaced sila. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko kasi para silang mga bulate. <laughs> Charot. So, yan. So, nakakaloka sa bulate. Eh, hindi naman sila ganun kagwapuhan yung mga pinapadala nila dito sa Man of the World. Nakita naman natin, ang layo-layo naman nila dun sa mga pumasok sa semifinals. Eh, yung pinapadala nila sa supranational, eh, talaga namang effective at carry talaga. Kaya pumapasok sila sa semifinals. Pero dito kasi, parang mga mukhang bulate kasi yung mga pinapadala nila sa Man of the World. Kita mo na nga Man of the World, magpapadala ka ng payatot, o di ba? So talagang ma-unplace ka. So yon. So ang akin, sana magpadala sila ng quality, talagang best man, na pwede nilang ipantapat sa mga lumalaban na taga-ibang bansa, katulad na lang ni Brazil, katulad na lang ni Venezuela, and ni Philippines, di ba? So bakit? Wala na bang gwapong lalaki sa Indonesia? Sa bagay, hindi ko naman siya dinidiscriminate ha. Mga yummy kaya yung mga lalaki sa kanila. Saka alam mo yun, yung mga tunay na, alam mo yung pangbardagulan talaga yung, yung eksena. Mga ganon. Kaya hindi sila na napapasok sa semifinals. But for me, laban lang Indonesia, and then ayun, abangan natin yung kung sino yung ipapadala nila sa susunod na taon. So dapat talaga magpadala sila ng talagang the best na man para dito sa Man of the World. Diba? So, yun. Nakakaloka. Tumbling naman ako. Kasi naman, papadala kayo mga, ano, mga, alam mo yun, ewan ko sa inyo, bahala kayo. <laughs> Anyway, so para sa sumunod natin, chika, natin chika, Frankie Rosell, nanganganib lumaban sa Miss Universe after na ma-appointo sa Miss New Zealand bilang pambato ng New Zealand sa Miss Universe, ay dahil sa mga labas niya sa Viva Max ay nanganganib ang kanyang laban para sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, kung madidethrone siya, maaari bang ilaban nila ay si, si Victoria Velasquez Vincent? Mm-hmm. Nako, wala pa naman confirmation na talagang maliligwak nga to si Frankie Uh, para sa laban niya sa Miss Universe. Wala namang sinabi. Sabi lang, medyo tagilid or alanganin. So, medyo nakakalungkot kasi syempre, na-announce, in-appoint, tapos na in-appoint, tapos in-announce, tapos ayun nga, syempre excited ang lahat para sa laban niya sa Miss Universe. Tapos itong mga kamakailan lang, may mga pumutok na balita na ayun nga, maaari nga ma-disqualified gawa nga sa labas niya sa Viva Max na pa-sexy talaga sa mga eksena niya doon. So ako naman, ang masasabi ko naman, sana naman ma-negotiate to ng organization ng Miss New Zealand dito sa Miss Universe na mapag-usapan ng maayos, alam mo yon, kasi syempre trabaho lang naman yon. Kumbaga parang wala naman may gusto na magganon-ganon siya, tapos ayun pala, lalaban siya sa Miss Universe. So ako naman, parang feeling ko magiging open naman ang Miss Universe sa mga ganitong mga eksena na nagkakaroon ng problema sa mga girls in the past. Ayun naman ay past na. Hindi naman yan sa pangkasalukuyan. Maaari siguro madethrone ng isang girl kung pansalak pangkasalukuyan. Naaalala ko si Sandra Seifert, di ba? Nagkaroon din siya ng problema sa Binibining Pilipinas, pero inaccept naman siya ng Miss Earth at naging Miss Earth Philippines pa. At nailaban pa sa Miss Earth at nagkaroon pa ng magandang pwesto sa Miss Earth, di ba? So, ibig sabihin, ang Miss Universe naman ay parang feeling ko open naman sila sa mga ganitong mga eksena ng mga girls na nagkakaroon ng mga project before. So, yon. So, parang feeling ko hindi naman makaka-apekto sa ngayon, di ba? So, yon. So, abangan natin kung ano yung bagong update. Ngayon, kung madidethrone ba to si Frankie Rosell, ay si Victoria Velasquez nga ba ang papalit sa kanya? Wala pa tayo syempre sure na ganun nga ang mangyayari. Pero, ang pagkakaalam ko, isa si Victoria Velasquez Vincent na gustong ipadala ng New Zealand sa Miss Universe. Kasi noong twenty twenty-two, twenty twenty-two or twenty twenty-one, uh, after niyang manalo ng second runner-up o third runner-up dito sa Miss Universe Philippines, in-invite siya ng New Zealand na mag-compete sa Miss Universe. Pero tinanggihan nga ni Victoria Velasquez Vincent. So wala tayong alam ngayon kung ito ba si Victoria Velasquez Vincent ay gusto ba bang sumali sa Miss New Zealand or sa Miss Universe bilang pambato ng New Zealand. Kasi ang pagkakaalam natin sa kanyang mga interview, sinasabi niya na gusto niya nga as long as possible Miss Philippines ang dadalhin niya sa Miss Universe, di ba? So ako naman, uh, kung dumating ang momento na bigla nga si Victoria Velasquez Vincent ang ipapadala, syempre magiging happy ako para kay Victoria Velasquez Vincent. At kahit ako, sasabihin ko, grab to opportunity na dahil, <laughs> di ba? At least dito, hindi ka nalalaban. So magre-ready ka lang, di ba? So bakit mo patatanggihan? Ganon din naman. Parang si ano lang, di ba? Si Christina Cho. Oh, lumaban sa Miss Great Britain, then nanalo, oh, go, di ba? So, tinry lang naman niya maging Miss Universe Philippines, pero hindi naman nag-align sa kanya ang mga bituin sa langit. So, bakit mo tatanggihan yung opportunity na i-offer sa'yo? So, sa ngayon, wala pa tayong naririnig na ino-offer sa kanya, wala pa tayong naririnig na ganito nga ang mangyayari. For now, ang pambato pa rin ng New Zealand ay si Frankie Rosell. And then, I hope na sana maayos ng organization niya kung ano ang magiging uh, problema dito sa Miss Universe para makatuloy, uh, para tuluyan ng lumaban sa Miss Universe si Frankie, di ba? Siyempre hangad din naman natin yung, yung pangarap ni Frankie lang makatungtong sa Miss Universe. Sa ngayon, wala pa tayo mga update-update, kaya laban lang, di ba? So yun, I'm so excited for her. And then, tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Universe. So yan! Nakakaloka! Diyos ko, ayoko ng mga ganitong chika. So wala pa kasing kasiguraduhan at hindi pa natin alam. But for sure, kung mangyayari man na si Victoria Velasquez ang ipapadala nila at hindi pwede si Frankie Rosell, magiging happy ako para kay Victoria Velasquez Vincent. So, laban lang. And then, at ito nga ang sumunod na chika, Mama Sam, Pauline Amelinckx naging first runner-up sa Supranational. And then, Yllana Aduana naman last year din ay nag-first runner-up sa Miss Earth. Tingin mo, Mama Sam, dapat ba silang sumali sa isa pang pageant or national pageant para makuha nila ang titulo at makapag-compete sa, sa, sa international pageant one more time? To be honest ako, tulad nga ng sinabi ko, si Pauline magaling yan. Sabi ko, sana nga lumaban nga yan ng Miss World, di ba? Kasi parang pang Miss World naman talaga itong si Pauline Amelinckx. At gusto din natin si Yllana Aduana ay lumaban naman dito sa Miss Grand, di ba? Sa Miss Grand Philippines. Kasi talagang pang Miss Grand. Ako, to be honest ha, sa kanilang dalawa, deserve nila na mag-compete pa sa international pageant at mag-title doon. So, minsan na nilang pinatunayan yung kakayahan nila sa paglaban nila sa international pageant na unang pagkakataon, naging first runner-up na kagad sila. So, ibig sabihin, potential sila na maging reyna. So, may mga winner naman tayo na lumalaban na nagpa-first runner-up and then nagta-title pagdating sa ibang pageant. Katulad na lang halimbawa si Miss Ecuador, lumaban siya sa Miss Grand na naging first runner-up and then pumunta doon sa Supranational, nag-title holder. Si Avina lumaban sa Miss Earth, tapos pagdating dito sa Miss Grand, naging title holder. So, hindi imposible na mangyari din to kay Pauline Amelinckx. Ako, kung ako tatanungin mo, Pauline for the Miss World, and then Yllana Aduana naman for the Miss Grand. O, di ba? So, malay mo, magustuhan nila one more time and then maka-eksena sila ng bonggang-bongga sa international pageant. But, abangan natin kung gusto nila sumali. So, yan yung hihintayin natin sa mga eksena nila sa mga susunod na panahon.
At tingnan natin kung kakabog nga ba, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Peru sa Miss Universe. Tingin mo, aariba ba to ng bonggang-bongga? Last time na manalo, nanalo ng Miss International third runner-up and then pumunta sa Miss Universe ay si Dayanara Torres, di ba? Noong nineteen ninety-three. So, nag-third runner-up siya sa Miss International and then go to the Universe. So, sa ngayon, may dalawang kandidata dito sa Miss Universe na galing sa Miss International. Ito nga si Dominican Republic at saka si Miss Peru. So, same year din sila lumaban sa Miss International at pareha silang nag-runners-up. Isang fourth runner-up at saka isang second runner-up. Mm, di ba? So, ngayon, nandito sila sa Miss Universe. Kaabang-abang yung eksena nila. Si Peru, talaga namang masasabi ko, iba ang ipinapakitang excitement ngayon sa atin lahat para sa laban niya sa Miss Universe. At talagang nakikita ko naman na kumakabog naman talaga ng bonggang-bongga ang kanyang mga pasabog. So sa ngayon nakikita ko na parang nag-aala Dayanara Torres siya. Mm-hmm. At nararamdaman ko na talagang kakabog siya. Pero pressured siya dito dahil ito yung rematch nilang dalawa ni Dominican Republic. Si Dominican Republic medyo maingay din at pinag-uusapan din talaga sa social media at medyo nakakatakot din kasi baka nga mag-title din, <laughs> o, di ba? So yun, so kailangan nilang patunayan ang sarili nila sa atin lahat kung ano nga ba ang magiging eksena nila sa Miss Universe, kung kakabog nga ba sila ng bonggang-bongga at kung ano nga ba ang mga pasabog na gagawin nila. Siyempre lahat tayo ay excited para sa laban nila. And then tignan natin kung ano ang magiging eksena nila. At good luck kay Miss Peru, good luck din kay Dominican Republic. So yon. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Thailand, tingin mo, ipupush kaya to ni Khun Ann para manalo ng Miss Universe? Mm-hmm. So last year, nag-first runner-up si, ano, si Anntonia Porsild at talaga naman tayong lahat ay naloka kasi si Khun Ann nga, di ba? Si Khun Ann kasi parang, alam mo yon, pinupush niya ang Thailand na manalo at mag-uwi ng corona ng Miss Universe sa kanyang bansa. Naalala natin si Khun Ann noon, sinabi niya, kung hindi natin kayang manalo sa Miss Universe, bilhin natin ang corona ng Miss Universe. At ayun nga yung ginawa niya, binili niya yung Miss Universe. So yung mga tao nagkaroon ng agam-agam nako, kaya nga niya kinuha ang Miss Universe para manalo ang Thailand. So kung iisipin mo, unfair sa side ng Thailand. Pero sa nakikita nating action at galawan, eh parang ganun nga ang nangyayari.
But hindi naman nila nagawa last year kasi kung nagawa naman nila yon, eh sana pinanalo na nila yung Thailand. Kaso nabigo. So ngayon, dalawa na ang honor ng Miss Universe. Parang tingin ko mas mahihirapan si Khun Anne na i-push ang gusto niya, <laughs> di ba? Pero in fairness naman kay Oppo, nakikita naman natin na may laban si Oppo at nakikita natin na talagang parang feeling ko kakabog talaga si Oppo sa competition ng Miss Universe. At iba din ang ipinapakitang galing ni Oppo sa laban niya sa Miss Universe, sa paghahandang gagawin niya para sa laban niya sa Miss Universe. Ayun yung nakikita natin. Ngayon pala parang kung ikukumpara mo siya kay Anntonia Porsild, talagang masasabi mo lumilevel din ang Oppo, maala Anntonia Porsild. So maaaring malagpasan niya pa to o maaaring hindi. Depende yon. But feeling ko si Thailand lalaban naman ng bonggang-bongga sa kanyang competition sa Miss Universe. Di ba? So yon, kayo guys, ano guys ang nakikita ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa source ng mga chika natin ngayon kay Pageant Avenue. Doon ko kinuha yung mga photos ni, na mga ipinapakita ko sa inyo ngayon. So syempre shout out sa kanila at saka i-credit natin sa kanila yung chika natin for today. And then of course sa inyong lahat guys, maraming maraming salamat. Always keep smiling at laban lang. So guys, walang imposible. So mag-comment ka lang sa baba para at least mabasa ko naman kung ano naman ang chika mo. So yun guys, guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.